So mga guys, so nan
Anong channel to?
Yun. Elmo Balyoso Vlogs.
Almo.
So mga guys, update tayo dito sa mga presyohan dito sa mga about ng pang basketball ng mga uh, sapatos, no?
Mura lang dito, boss. Mura lang.
Uh, boss, shoutout mo na sa mga subscriber natin, no, mga viewers at sa mga customer natin. Sana matatagpuan yung pwesto natin.
Dito po sa ano, Baclaran, L R T Station.
L R T Station. So mga ito na po yung mga isa sa dulong-dulo po to.
Magkano po presyo? four fifty lang, sir.
Oh?
Yun, four fifty.
So sige.
Pwede bang pakitaan nyo kami ng ano para mapanood ng ano mga viewers namin?
Sa mga pang basketball.
So, sir, marami tayong bago.
Ah.
Oh, sige sir.
Sige sir.
Eh ano po sir, yung presyohan?
Ikaw na mag-promote sir.
Ah,
Sir,
Oh, perfect.
four fifty.
magkano dyan? Magkano po dyan?
four fifty, sir.
four fifty.
Negotiable pa sa four fifty. Fix na.
Meron naman, may mas mura yung mga ganito, tag four hundred, yan.
Yun.
Ah, four hundred.
Ayun, tagpo four hundred.
Yeah.
Oh, yun, four hundred.
Tapos ano pa po, sir?
Sa mga Jordan one po sir, yung kulay black, ayan po, red po, magkano pa ang presyohan po?
four fifty, sir.
four fifty din.
four fifty.
So mga ano, iba't ibang mga sizes, no? Kung ano mga guys dito sa mga napakadaming pagpipilian mo. So for example, yung pang basketball, mga running shoes, mayroon siya.
Depende po sa size yan.
Pwede, kahit anong size.
Ah, kung
Oh, so
Iba-iba guys, may Adidas, oh.
anong ano.
anong size? Yan, for example, ito mga Jordan one mga guys, so ito.
Nike. Oh, Nike Air guys,
So itong
Ayan, five
Puma.
five fifty ito mga guys, so no balance, no?
fifty yan, New Balance.
Ito?
No balance sa mga ito.
Magkano? five hundred fifty.
five hundred fifty mga guys, five fifty sa mga ganyan.
five fifty, sir.
So ito mga guys, ang dami kang pagpipila sa mga color wind dito. So may mga rito mga Jordan one po mga guys. So magkano ano? five fifty pa rin. Lahat bang? Ha?
fifty lang yung Jordan one, four fifty.
Mag four fifty lang din sa mga ganitong size, uh, ganitong color wind sa mga ganitong kulay mga guys.
Ganyan din yung sapatos.
So four fifty lang din sa mga guys. So
Ayan, promote niya sir yung mga ano, yung mga
Ito, mga bago pa sa uh, pang basketball, may
yan, so mga pang, pang basketball.
uh,
spike.
So ito mga pang basketball, ano yung mga color wind yung magkano naman ganyan, magkano pa rin ang presyohan?
one two, benta namin, sir.
one, two. So pang
Pero syempre may discount pa yun.
two.
oh, yun, negotiable lang ang presyohan pa sa pang basketball.
Hmm.
Yun, so oh, yan.
Oh, may discount pa nga daw.
So ito naman kulay black, parehas lang din.
Opo.
one two.
one, two. one, two.
Pa din.
Pwede kahit mga ano, isang libo na lang.
So negotiable. Oh, isang libo yan mga.
Yun. Best price one K.
Oh. Ah, mayroon tayo yung Jordan four. Yan. Ko yung bro, yung pula no, oh, ah, dilaw, Jordan four yan. So magkano? Ganun din ang presyohan niyan.
Ah, seven fifty lang yan, boss.
Oh, seven fifty yung Jordan four yung mga isa.
seven hundred fifty.
Yan.
Yung puti na yan, sir, yung may
Na,
Ito,
tatak na air.
air, oh.
eight hundred.
Yan.
six, oh.
Kano?
eight hundred.
eight
eight
eight hundred.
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 So ganun no, hindi siya ano magka-sizes o hindi magkaiba.
Tama, no?
Mura lang. Presyong mahirap.
Mura-mura pang
Pormong mayaman.
Oh, pwedeng mahirap, pwede, di ba?
presyo, mga presyohan nito, mga sizes.
Ito,
Afford na afford
So,
presyong pangmasa.
ng tao.
Ayan, mga naghanap po ng ano, budget meal na, oh, boss.
ito, mayroon naman tayo rito mga ganitong color wind. So magandang mga color wind ito, napakasulit na mga color wind ito mga guys.
Oo, boss. Yung kaya lang ng bulsa.
Oh, yan kaya sa bulsa.
Kaya ng bulsa, no? Mas maganda.
Yan. So mayroon ito pa nga ibang color wind doon mga guys. So yung mga pang basketball din yan, di ba? Ganyan din yung mga sir, magkano?
So dito, dito, boss, pagkano ang presyo dyan?
Oo, sir. eight hundred lang yan, sir.
eight hundred.
eight hundred.
eight hundred po dyan sa mga yan. So, eight hundred dyan, guys, mula dyan.
Yan. So mga guys, so na daming pagpipilian to sa mga kay Kobe Bryant.
Ito, parang ano to, kay Kobe, ano?
Yan, sa mga about na mga Uh, relo dito mga guys,
Oh, di ba?
Tapos yung mga ganito, magkano
solid. Yan.
five fifty, sir,
presyo?
five fifty yan.
Samba.
Magkano?
So ganda nitong color win dito mga guys, oh, mga ganito.
five fifty.
So ito mayroon tayong mga Adidas nito mga guys.
Hanggang five hundred.
Oh. So ang Adidas natin, ito boss magkano to?
five hundred lang.
five hundred. Ang size nito mga guys, uh, size eight.
Ito ano to, pangbata ito, pangbata.
So ang size is, so yan mga ganito.
Magkano sa presyo?
So mayroon naman tayo rito mga Adidas mga guys. So Adidas natin boss magkano?
five hundred lang.
five hundred. So ang size po ito, ito pang babae no, no? Ganda ng color win nito mga guys. So napaka-solid nito. Yan. So yan mga, ito ba mga klase o replica lang?
Ito Elmo.
Replica o klase?
Last A lang, boss.
O klase lang. So mayroon tayo mga Jordan one one dito mga guys. Napaka-solid din ng gandang color win nito mga guys. Oh. Napaka-solid nito. Yan.
Bili na kayo, boss.
Yun, dito sa mga about ng mga sizes naman, uh, six, six point five mga guys sa mga ganitong ano natin, sa mga mga presyohan dito sa mga ano natin, mga sapatos no.
Para makabuhay naman ako.
So napaka-solid na mga dito, five fifty sa mga ganitong color win dito mga guys. Uh, sa mga about ng mga ano, yan, dito sa mga color win to, maganda rin ang mga color win to mga guys. Napaka-solid dito mga pwede niyo pagpipilian dito. Ang dami dito sa Baclaran, kilalang kilala sa mga ano, sa mga sapatusan, sa mga iba't ibang mga pwedeng nakalatag dito sa mga guys. Yan. Okay, dito sa mga ano lang. Yan, sa mga sizes dito mga mga ganito.
Ito boss, magkano presyo dito?
Yan. Yan mga ganito mga guys. Yan, sa mga sizes ng mga itong color win. So napaka-solid Adidas. So ganito din ang mga presyohan din mga guys. Yan. Okay.
Ganito rin yung magkano ulit sa sir?
six hundred lang, sir.
Baclaran, L R T Station.
Claran.
Yan sa L R T Station mga Station.
L R T.
Station one.
Boss, pasok kayo, boss.
Si Si Pilong. Oh, nagkita si ano?
Salamat T V Vlog.
Pilong T V. Oh, nagkita-kita kami kanina dun.
Salamat T V Vlog.
Oh, okay.
Okay. Thank you, sir. Ha? Thank you po. Follow pala ni sir yan.
Ayan. Okay.